Brazil, bagong nangunguna sa pagsasaka sa ibang bansa, ang lugar na dinadaluyan ng Rio Preto sa buong taon. At ang likurang tanawin ng Doalnara Oasis Farm ay ang Cerrado. Ito ang Doalnara Oasis Farm. Lahat nakatira bilang magkakapatid, isang pamilya. Dito namin tinutupad ang pangarap na organikong agrikultura. Dito nag-uumpisa ang pag-asa at kaligayahan ng sangkatauhan. Ito ang Doalnara Oasis Farm. Natatag noong nineteen ninety-four, may mahigit dalawampung sangay sa mundo ang Doalnara. Andyan ang Korea, Estados Unidos, Japan, China, Russia, Central Asia, Kenya at Pilipinas. May labing limang taong karanasan sa agrikultura sa iba't ibang bansa. Ang trabaho sa Brazil ay nagumpisa noong two thousand nine. Nakuha ang Ouro Verde Farm sa Laranjal Paulista sa estado ng Sao Paulo at ang Santo Rosa Oasis Farm sa Bahia. Ang Remanso Farm sa estado ng Bahia ng twenty ten at ang Manhattan Farm sa bayan ng Barreiras sa estado ng Bahia. May total na labing apat na libong ektaryang sakahan na may misyong makapag-ani ng masustansyang pagkaing pinakamataas ang kalidad. May layuning maging pangglobo ang organikong pagsasaka. Paulit-ulit na nagpapadala ang Doalnara sa Brazil ng mga ekspertong magsasaka para maipatayo ang mga infrastruktura para sa pangkalahatang agrikultura, pananaliksik at pagunlad. Lugar na lumilikha ng luntiang pag-asa, kamalig ng pagkain para sa hinaharap ng sangkatauhan. Ito ang Doalnara Oasis Farm. Ang mundo'y nagdurusa ng mga sakit. Sa South Korea lamang, isa sa tatlo ay namamatay sa cancer. Isa sa lima may diabetes. One-third sa bagong silang may atopic dermatitis. Mga sakit na di naman dahil kulang ng pagkain, kundi sa abusadong paggamit ng pestisidyong kemikal, abono at G M O, nagresulta tuloy sa di masustansyang pagkain. Upang maingatan ang sarili, pamilya at sangkatauhan, di maitanggi tayo'y nasa kritikal na, kaya tiniyak ngang kami magtanim ng masustansya at ligtas na pagkain.
Layunin ng Doalnara Oasis na masiguro ang pagkain sa organikong pagsasaka, kaya dapat makalidad kaysa sa maramihang mahina ang klase. Dalawamput walong taong di gumamit ng pestisidyo, abono't herbisidyo. Tinahak namin ang daang maingat kaysa ng madalian. Inuunang mapanatili ang paligid nang maligtas ang kalupaan. Matagal nang pinapahalagahan ng Doalnara ang native seeds. Sa pamamagitan ng seed farms, nakapagparami ng native seeds na nawawala ng dahil sa G M O. Taon-taon, umaani kami ng may pinakamataas na kalidad ayon sa pamantayan ng Brazil at International Organic Certification. Nagtatanim ng mga butil, prutas, gulay, gamit ang mga paraang isang daang porsyentong organiko ang sangkap sa paghanda ng masustansyang pagkain. Lugar na malaya sa panganib para sa benepisyo ng lahat. Ito ang Doalnara Oasis Farm. Ang Doalnara Oasis Farm ay komunidad ng organikong pagsasaka. Kung susuriin ang ugat ng sangkatauhan, malalaman na tayo'y isang pamilya lamang. Ang Oasis Farm ay may miyembrong magkakasamang nagmumula sa Korea, Japan, U S, Denmark, China, Taiwan, Russia, Pilipinas at iba pa. Nabubuhay kami bilang isang maligayang pamilya at komunidad na nabubuhay sa katuruan ni Teacher Suksun na itinuturing ang sangkatauhan na isang pamilya. Sa halip na ang tawag ay presidente o direktor, bawat isa ay kuya, ate, uncle o auntie. Nabubuhay bilang pamilyang may pag-ibig ng magkakapatid, namumuhay ng communal sharing bilang sambahayan na lahat ng bagay ay atin. Nabubuhay sa serbisyo at debosyon sa isa't isa. Sa Doalnara Brazil Farm, marami ang pasilidad. Ang elementary, middle at high school ay aprobado ng gobyernong Brazil. Sa balanseng pagbuo ng asal at karakter, kinakalinga ang hinaharap ng henerasyon sa pananaw na igalang ang Diyos at ibigin ang isa't isa. Para sa bagong henerasyong handang tanglawan ng mundo.
May two thousand eight hundred square meters na pasilidad para sa mga may edad, may auditorium, cafeteria, swimming pool, halamanan at hardin. Dekalidad na Silver Town sa mga senior citizens na maligaya sa mga ginintuang taon na nasa kumpletong modernong makabagong pasilidad. Dagdag pa ang C O four, kooperatibang pangsaka na magtatanim ng masustansyang pagkain para sa mundo, na itayo ang Oasis Orchard Complex na taniman ng bulaklak at punong kahoy. At ang Oasis Performing Arts Department para sa sining pangkultura. Sa panahong magkakapit-bisig ang buong mundo, pinapamalagi ang malusog na pag-iisip, masustansyang pagkain, paraan para maingatan ang sarili at pamilya, pati na ang planeta. Dito tinutupad ang hinaharap ng bagong pag-asa at kaligayahan. Ito ang Doalnara Oasis Farm.